Prime Water. Ang may hawak ng Prime Water, Prime Water mga uh, lods, ayan, tubig nyo, oh. Nagbabayad kami ng sakto. Tapos ito, ilang buwan na itong ganito. So parang yung billing nyo yata, kinukopya lang yata yata ninyo ah. Tingnan nyo oh. Sobrang, nako. Hindi naman lang kayo nahiya magsingil sa mga tauhan nyo ng mga pinagkabitan nyo na matubig. Dapat sa man nasa na kayo, bibisitahin talaga nyo anong problema dyan. Kasi sakto yung bayad, sakto yung billing, bakit yung tagas ng tubig nyo? O yung kapitbahay namin doon sa taas, no? Hindi na kapitbahay kasi malayo yon. Kakaigib lang ngayon dito sa amin kasi ang amin dito mababa lang. Ang nasa mataas na area, wala ng tubig, aakyat. So, hindi ko na pinakita yung nag-iigib ngayon doon sa labas.
May tulo pa rin kahit papano. Sila doon sa taas, wala talaga.
Kawawang kawawa, dapat aksyon yan tapos magbiling kayo, ganon pa rin. Subukan nyo pag ako nandito, magbiling kayo. Tanungin ko kung paanong ginawa yung billing nyo. Para na rin politiko ah. Naka-flood control din kayo ah. Wala naman nakikita. O yan, Prime Water. Prime Water, aksyonan nyo yan. Buong Phase four, no? Lumina. Yan, nagmumuro na sa inyo. Prime Water, Prime Water.
Baka naman.
Baka naman, no? Baka naman maawa kayo. <laughs> Ha? O kaya kailangan pa ng uh, Phase four, uh, halughugin kayo dyan. Ha? O makarating ba sa kung anong-ano, saan, sa kinaukulan, para lang mareklamo kayo. Pag magpiling kayo, ganon pa rin. Mahiya naman kayo sa balat nyo, no? Ah, Prime Water. Wala tayong babanggiting pangalan, pero ang nakalagay dito sa amin dito sa Phase four is Prime Water.